Hi guys! Ayan, welcome to my vlog. Ayan, alam nyo ba, sobrang thankful ako ngayon. Sobrang, sobrang thankful ako ngayon kasi nga, <coughs> may nag-drop sa akin dito na isang friend ko na galing din dun sa kung saan ako nagtatrabaho. Nakita niya ako and nagsorbete siya sa sasakyan niya. Tapos, sabi niya, ihatid niya na ako kung pauwi na rin naman daw ako. So, sumakay ako sa kanya. And thanks God kasi kahit papaano, nakalibre tayo ng ano, ng pang ano natin sa train at saka sa bus. So, malaking bagay na rin yun. So, instead na yung mababayad ko ngayon sa train at saka sa bus, pwede ko siyang magamit bukas. So, ayan, nandito na tayo. Na-drop niya lang ako doon. Medyo hindi naman ganun kalayuan na. Same lang naman ang place namin. Kaso lang, maglalakad nga lang ako dito ng konting-konti lang. Pero okay na yon, as in okay na yon. Dahil dadaan rin naman ako talaga dito para bumili ng bigas. Dahil wala na akong bigas, sa totoo lang. Yan, bibili tayo ng bigas ngayon. And kung makakabili rin tayo ng pang-ulam, makakabili tayo. So, nandito na ako sa bilihan ng bigas. Tignan nyo, oh. Ayan sana yung sasakyan ko na bus, guys. Ayan, yung dumaan. Yan. Yung up and down na bus. Ayun yung sanang sasakyan ko pauwi. Kaso lang, nauna akong makita ng friend ko. So, nakalibre tayo ng pauwi. Kaya, malaking bagay na rin talaga yon. Hi, sana gabi-gabi na dumadaan siya para makalibre tayo. Hinihingal ako kaya hindi ako makapagsalita ng maayos. So, nandito na tayo sa loob ng bilihan ng bigas. So, tatabi ko muna to dito. Kuha ko ng gatas muna. Kasi wala na rin akong gatas. Dahil kagabi nga, di ako nakainom ng gatas. So, napuyat ako. Bakit may ganyan? May Zonrox.
Kuha tayo ng gatas dito. Kasi guys, ito yung iniinom kong gatas pag matutulog na ako. Itong ganitong gatas. Yan, so kuha tayo ng dalawa kasi tag 5 dirham lang naman ang isa. So dalawahin na natin para kahit papaano may pang ilang days tayo na may inom. Actually, ano to eh. Every ano ko siya iniinom. Ang mahal ng bigas, tag 19. So okay na. At least may bigas tayo. So it's okay, it's okay. Go. Yan, nandito na tayo sa counter. Yan lang naman bibilin ko, bigas lang naman tsaka gatas. So nandito na ako sa counter para magbayad. Yan lang dahil wala pang budget. Naubusan tayo ng budget. So yan na lang muna yung bibilin ko. Ayan, pauwi na ako. Pauwi na ako, nabili ko na yung ano, nabili ko na yung gusto kong bilhin at dapat kong bilhin. Like, yun na nga, bigas. At saka nakabili rin ako ng dalawang karton ng gatas. And nakabili rin ako ng saging. Alam nyo naman, kumakain talaga tayo ng saging sa umaga at gabi, isa-isa. Tapos, bumili rin ako ng sabon. Sabon ko sa pangligo. Dahil naubusan tayo. Dahil sa, yung sa binibilhan ko na 10 apat, wala silang stock. Kaya isang piraso lang nabili ko, mahal. Tag 4. So, no choice dahil yun nga, wala yung 10 apat, tagi-isa lang. Kaya wala tayong choice. So, pauwi na tayo. Malapit na tayo dito sa building namin. Naglalakad na ako. Nakita nyo naman na naglalakad ako. Hay nako. Nakakahingal. Ang bigat ng dala ko. Alam nyo, kahit may dala ako, bitbit ko yung may bitbit ako sa right hand, may bitbit ako sa left hand. Pero nagbibideo pa din, kiber. Kiber ang labanan. Basta makapag-video tayo. Para may ganap lang tayo at may post lang tayo. Ayan. Whew, nakakahingal. Ayan, nandito na tayo sa baba ng building namin. Pero pahinga muna tayo saglit.
Ayan, pakita ko sa inyo yung lugar ng ano namin paggabi. Ayan, ito yung lugar namin sa gabi. Ito yung parking area. Ayan, malaki yung parking area dyan. Malaki yung parking area hanggang doon yan sa dulo, hanggang doon sa nakikita nyo may building dyan, ayan. Diyan. Tapos meron din sa side na dito. Yan doon, dyan, marami din dyan. Ito yung tapat na ano namin, tapat ng building namin. Nakikita nyo naman yan sa tuwing nagba-vlog ako at nagla-live ako. Yan. Ay, nako. Ayun oh. Alam nyo dito, madaming gwapo, pero naglalabasan sila tuwing gabi. Ang daming gwapo sa lugar na to, pero naglalabasan sila tuwing gabi. Para silang mga aswang. Kaya minsan pag gabi, ang sarap gumala, ang sarap lumabas. Kaso lang, yung init ng panahon, ang lagkit-lagkit ng init. Kaya minsan lang rin ako lumabas. Dati lumalabas ako gabi-gabi. Pero yung mga panahon na taglamig, malamig ang panahon. Pero ganitong mainit ang panahon, ako, Diyos ko, ayoko dahil ang pawis mo. Maliligo ka tapos ang lagkit. Maliligo ka ng pawis tapos ang lagkit pa ng init. So, nakakawala ng gana maglakad-lakad. Okay lang sana maglakad-lakad kung ang panahon is winter. Pero pag spring, na tag-init, naku day, huwag ka na magtangkal lumabas o magpasyal-pasyal kasi napakainit ng panahon. Tingnan nyo, nandito pa ako sa baba oh, kasi nagpapahinga lang ako para lang rin makapag-vlog and pawis na pawis tayo sa init. So ayan, akyat na tayo. Akyat na tayo dahil napakita ko na rin naman sa inyo yung lugar namin. So update ko kayo pag nasa loob na ako ng bahay.